Okay. Nung panahon ninyo, and if we were to remember your time, ano yung your fondest memory, Mark? Your fondest memory of the Gwapings?
Of the Gwapings? Me, I guess, yung part na feeling ko, nung hinahabol kami, feeling ko Beatles kami. Tapos nadapa pa nga ako. Naalala mo nadapa ako? <laughs> Manood po yung pelikula namin, manood po yung pelikula namin. Sabay nadapa ako.
Tapos, nasa na si Mark? Nasa na si Mark?
<laughs> Okay.
Nasa sahig, gumagano'n pa rin.
Opo.
Panoorin mo pelikula namin.
Yun. Yun yung fondest memory ko.
<laughs> Nadapa ka. Okay.
Oo.
Ikaw, Eric.
Yun na nga. Isa na yun. Isa na yun. Actually, nung yung marami lang after yung nag-concert, nag-show out of town, gano'n nga yung pakiramdam, parang Beatles. Pero syempre, in-enjoy lang namin kasi ang maganda naman kasi kay Mark, Jom sa amin, <clears throat> gusto namin i-entertain yung tao.
Okay.
Masarap yung feeling pag napapasaya yung mga tao.
Okay. You had a post, di ba?
Yeah.
Paano nga yun? You had a post.
Si Mark ang laging,
Mga ganun. Parang ganyan, Tito Boy.
Ah, okay. Anong ibig sabihin nun?
Gwapings. Tatlong Gwapings.
Ah, tatlong Gwapings.
Opo.
yes.
Gawin mo nga, Eric.
Yun ang hindi ko naman ginagawa nun dahil mahiyain ako.
<laughs> Okay. So pag gumaganon sila, ikaw?
<laughs> Okay.
<laughs>
Sunod na lang, okay, paano yan? Paano?
Okay. Ano ang hindi niyo malilimutan na karanasan pagdating sa fans?
<clears throat> Mark?
Fans, ikaw muna.
Ikaw na muna.
Dali, iniisip ko pa eh.
<laughs> Inisip mo rin?
Well, yun. Yung ano talaga, yung parang, yung dumog, ganun.
Yung dumog, yung dumog. Okay.
Yeah, yung ano, yung mga time kasi, well,
And premiere nights, yung mga premiere night.
Okay.
Yun.
may mga negative kasi na pangyayari, hindi maganda, like yung sasabunutan ka. Tapos minsan yung,
Anong ginagawa niyo nun? Pag halimbawa, bigla ka na lang sinasabunutan?
wala, eh, syempre, diba, pag may time si Jomari, hawak siya ng mga pulis dahil may Hawi Boys, di ba?
Wala, di ba? Mm.
Hawak si Jomari dito, hawak si Jomari dito, bumapalag si Jom, bitawan niyo ako, bitawan niyo ako. Kasi may isang tao, hinahawakan naman siya, gano'n. <laughs> So, sabi niya, bitawan niyo ako, bitawan niyo ako.
Totoo.
<laughs> May mga ganon instances. So,
Oh God, you can be harassed, no?
One time, naalala ko si Carmina Villarroel.
yes, talaga.
Di ba parang nahipuan siya ng isang fan.
Okay.
Tapos, medyo inapprehend namin. Kasi part siya ng Gwapings movie ng time na yun eh.
Okay.
Yun. So, yun. Yun yung isang hindi good part nung...
That's what I'm talking about. Very hard to secure. I'm a manager. I can imagine yung security nightmare that you guys would actually give your producers. Pero naalala ko si Tito Dogs, ang manager po ng Gwapings, the great Douglas Quijano, na sa kasaysayan po actually ng Philippine show business, kinukonsider ko at marami to be the first manager. He was actually the first manager.
Yes.
And you were discovered, you were formed, you were managed by Tito Dogs. Meron ba kayong naalala na parati niyang paalaala sa inyo?
Ay, yes. Marami. Marami actually.
What comes to mind?
Number one, sinabi niya, huwag kang papatol sa fans. <clears throat> In any way. <clears throat> Mapa-away or mapa-relationship, wag daw yun. Yun ang number one.
Ako sa naalala ko naman, wag mawawala, wag always be good. Kasi pag mapapalitan ka pag nawala ka eh, parang ganun. So, wag kang mag-a-absent, parang ganun.